Ito yung pinagkakatiwalaan ko bilihan ko ng gulay, tsaka lagi siyang fresh. Saka mura lang ito pag dito bibili. Guys, hello, kamusta? Welcome to my channel. I'm Mr. B, ang inyong kabarkada, katropa, kaibigan at kabisyo. Sa lahat po ng mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, please click the subscription level at notification bell para lagi kayong updated sa ating mga parating na videos. So ngayong araw na to, magluluto po tayo ng ating special na lomi. So kailangan natin bumili ng mga ingredients mga kabi. So tara, libutin na natin ang Santiago. Let's go mga kabi!
A few inches later.
So hello guys, kamusta? Andito tayo ngayon sa ating public market Santiago. So makikita nyo ngayon, ito ang mga bilihan ng gulay. So tara, bili na tayo ng gulay. Huh? Meron akong kilala dito na suki ko ng gulay sa aking pwesto. So doon tayo makabili ng mga murang gulay. So tara, kailangan natin. So kung mapapansin nyo, ito yung pwesto nyo sa ating public market. So ito yung pinagkakatiwalaan ko bilihan ko ng gulay, tsaka lagi siyang fresh. Saka mura lang ito pag dito bibili.
Te, pabili na ako ulit. Pabili ako ng kanyang carrots. Carrots. So, kailangan natin ng carrots. Magkano ito, te? So, 5 piso. 5 piso sabi natin. So, bili na natin. Tapos, ibang ulit ako ng pangalagang carrots. Nga ako daw.
0.35.
Magkano yun kaya?
17.
17 pesos to yung repolyo niya. Tapos, kailangan din natin ng onion leeks. So, ito. Kailangan din natin itong onion leeks na to. So, magkano itong onion leeks mo? So, 5 piso itong onion leeks sa karami, kung mapapansin nyo. Tapos, ang lomi natin, kailangan natin ng chili oil. Gagawa tayo ng chili oil. Kailangan natin ng sili. So, yun yung sili niya. So, tayo magkano itong sili mo? 10. So, 10 piso isang Taiwan chili niya. Ito yung gagawin natin chili oil. So, magkano lahat ito, ate? So, lahat na nabili natin ito, 37 pesos lang. Sa pwesto niya, makakabili kayo ng gano'n sa pang sahog sa ating lomi. So, ito po. 7 pesos. So guys, nakakuha tayo ng ingredients natin sa lomi. So tara na. Maraming salamat, ate.
A few moments later.
Kamusta? May bibili na tayo ng Maggi. Nasa likod lang po natin. So let's go. Bili na po tayo. Tara. So guys, ito na po yung bilihan natin ng Maggi. Meron tayong mabibili ng Maggi sa gagawin nating lomi. So bibili na po tayo. Tanungin na po natin kung magkano yung per kilo niya ng lomi. Ate, magkano yung Maggi mo ngayon?
60 per kilo, sir.
60.
Opo.
So 60. Pwede kuha tayo ng kalahati. Marami-rami na yung kalahating kilo pag gagawa tayo ng lomi. So kalahating kilo bibili natin. Ate, kalahating kilo nga ate.
Sir.
Ate, anong gawain natin?
Cabagan po.
Cabagan. Sakto, Cabagan. Masarap na lomi mga Cabagan. Sakto, kalahating kilo. Bayaran na natin, guys. Oh, 20 pesos. Yan guys, salamat. Meron na tayong sariling Maggi. Guys, tara na.
Meanwhile.
So tara mga kabi, so ito yung bilihan natin ng baboy. So ngayon, tatanungin natin kung magkano yung per kilo ni ate. Nay, magkano per kilo ng baboy nyo?
200 na lang.
200. So kailangan natin ng baboy. Bili tayo ng, magkano mo 1/4?
50.
50. Sige po, 1/4 nga po. Nay, baka wala, baka may bawas pa yan, Nay.
Sige, 40 na lang.
So yun, 40 na lang ang bigay ni nanay. So, yun po ang kinuha natin, 40 pesos. So, salamat po. Nay, thank you very much po ha. Salamat.
One eternity later.